Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Muling nagtala ng double-double performance si Cade Cunningham sa 111-108 win ng Detroit Pistons kanina laban sa Philadelphia 76ers. Ang former number 1 pick ay gumawa ng 26 points, 4 rebounds and 11 assists at 24 points kanya na nanggaling sa second half. 21 points, 16 big rebounds, 2 steals and 2 blocks din si Jalen Duren. 17 points si Duncan Robinson, 14 points si Caris LeVert at 14 points, 5 rebounds, 4 assists and 3 steals si Ausar Thompson. Dahil sa panalo na ito ay mananatili ang Detroit Pistons sa number 1 seed ng Eastern Conference sa record na 8 wins and only 2 losses. Parang kailan lang nga, mga kaibigan, 2 years ago ay nagtala ang Pistons ng 28 na magkakasunod na talo. At ngayon na lumalabas na ang pagiging number 1 pick ni Cade Cunningham, samahan pa ito ng magandang mga galaw na ginawa ng front office nila kahit na nawala si Dennis Schroeder, Tim Hardaway Jr. at Malik Beasley sa team nila noong off-season at kahit labas-pasok pa sa lineup si Tobias Harris at Isaiah Stewart, ang Pistons pa din ang may hawak ng best record sa Eastern Conference matapos ang 10 laro. At malaking dahilan nga dyan ay ang duo ni Cade Cunningham at Jalen Duren. Si Cade ay gumagawa ng 26 points, 5 rebounds and 10 assists per game ngayong season, habang 19 points and 11 rebounds per game naman on 64% shooting sa field ang ginagawa ni Jalen Duren. Samahan pa ito nila Ausar Thompson at nila Caris LeVert at Duncan Robinson kahit na hindi pa naglalaro si Jaden Ivey na nag-average din last season ng 17 points, 4 rebounds and 4 assists per game. Ang Pistons ay inaasahan na magiging top contender sa Eastern Conference ngayon. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Habang si Ja Morant naman, mga kaibigan, ay nagmumukhang sinasadya na nga ang makalat na performance with the hopes na i-trade na siya ng Memphis Grizzlies ala James Harden noon sa Houston Rockets at sa Brooklyn Nets. Sa 114-100 loss nila kanina laban sa OKC Thunder ay binigyan nga sila ni SGA ng 35 points, 7 rebounds and 6 assists. 21.7 rebounds din si Chet Holmgren, 21 points, 6 rebounds, 4 assists and 3 steals si AJ Mitchell at 18 points, 13 rebounds si Isaiah Hartenstein. Habang sa Memphis naman ay gumawa lamang si Ja Morant ng 11 points and 8 assists on 3 of 18 shooting sa field at sa kanya din nga ang team worst negative 23 na plus minus. Pinapakita nga ni Morant ngayon na hindi sa kanya magiging epektibo ang bagong sistema ng kanilang bagong head coach at pinapapili niya ang Grizzlies management na it's either papalitan nyo ang coach o magkakalat siya palagi. Ngayong season nga ay nagtatala ng stats si Morant na tulad lamang noong rookie season niya ng 19 points per game and 6 assists on career worst 35% shooting sa field and only 10% Naman, mga kaibigan, sa 3-point line. Ang mahirap pa dito sa Grizzlies ay kung ititrade naman nila si Ja Morant ay bagsak nga ang value nito. So lugi nga sila dyan, mga kaibigan, kung sakali. From being considered as one of the next faces ng NBA, ngayon nga ay isa na sa mga pinaka-problematic na star sa liga si Ja Morant. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?